Yung bagong kusinera namin, oh.
Recruit po.
Oh, recruit, recruit. Umalis si Jenny, yan, oh.
Jenny, Re- Reliebo.
Reliebo, yan, oh. Si Baby. Magandang araw sa'yo, Baby.
Magandang hapon, mga katatay Matot.
<laughs> Ayan, oh. Ibahin niya yung luto yung kanina, asado. Ngayon, hindi na, adobo na ito. Adobo, adobo na ito.
Adobo na to.
Pupunta na nila yung venue para sa event bukas. Yan. Ah, Alsan Jason! Alsan Jason! Lalabas si Kuya Owen! Oo, ah, sige. Merry Christmas! Merry Christmas! <laughs> Na, tayo ko hari kami nga nay. Oo, ah.
Oh, dance, dance.
Madlang people!
Kain po! Kain po tayo!
O sige, bang tarating kayo, tintang...
Kain po tayo, Tatay Matot. Ay, pero yung parang
Oo, ah. O, di ka na, o, ka mamangan. Nanay, o, ka mamangan. Ah, kapapakan mo pa.
Corn beef, may ulam na kanakong kambal.
Corn beef.
Mga anak ka, nay, makigayon na ka.
O, di kay Angel, ken ka kung kang ulam mo na.
Ang atsara niyo, labas niyo.
Kilala mo yan, Lawrence?
Kahit na.
Kilala mo yan?
Mami to.
Si Mami to.
Mami
Ay, mag, ma, mami maganda na. Kasi Christmas eh.
Hindi na.
Hingi ako mamaya ng ano.
Mami, Mami Tut!
Kaya na ako sa mami tot kanu. Mami ganda na kanu.
Ito, kain na.
Aming mabantot to, hindi mami mabantot.
Manta na.
Wala gali.
Laban niyo, ang gatat.
Tissue.
O kung ating ko pangasaling ate, balon-balunan. Danditak mo.
Nagpanyad ka noodles cake din na.
Mm.
Tapos kunan mo de, bulong ya mo yung bilin mo, eh, tagan mo.
Wow.
Bilin. Hindi kaya palang mga nabini.
Iri mo darlanan Jowan, paluto da. E dere niluto. Talagang giluto de kenita.
Ali, uling, ali sayang yaya, uling pala saya mo yung kambubay ba yang lumambot yung kayang gulay. Lumambot ba niya?
Asaganan may Michael. Kanya pala ibat na.
Papunta ka na kailangan tayo service namin tayo, Kenny.
Ay,
Sabi ko pa magkasakit na kanugulang sa ng kuya mo.
mm.
Ako pinila sa baso.
Ba't umiyak ka?
Gagatan mo yung ano pure gold. Eh, may, balo yun namang swimming tabo kasi ating kung pasalikim pure gold, tayo ko tito.
Balo, balo na yung saliwa ng mama mo. Eh, ne, no kasi nung pibit-bit-bit-bit na ka pa.
Dakal tao.
Wow. Makanano yung...
Yung burina, eh, nabalo yung burina, ma wika sa kangan.
Nano pa sali mo?
Basta suki ka naman, nuruya.
Ah, pwede.
Meron naman siyang pera eh. Bakit? May pera siya eh.
Oh, darating na yon, darating na sila. Oh, darating na sila ngayon. Hmm.
Ne, di ba na dakal ka at best itang butas?
Kausok? Alaman.
Ako, kalingwan ko na, tingwa, kalingwan ko.
Nung balo ko, saan sinali kong waseraman man yun eh.
Okay na.
Hmm. Pare kong Edwin ah.
Hindi, wala na yung ungot mo ang pong tumbong.
Tayo.
Kaya lang mapay kukot ka sa
Irep pa yung ngungot. Oh, sige.
O tayo payo.
Kuha.
Sunog ka. Umiyakin mo to. Ayun, lagi kayo. Ayun. Ayun, di ko di maipit. Isip ka mo daw. Wala na, pislito na niya. Wa. Hello, J C.
Inule.
Race!
May, may fascinate niya. Ayun na kanyang kain.
Dari friend sa ita.
Ano yung bili yan?
Ino yung
Aray! Aray, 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 aray.
Bawal.
Aray, aray, aray.
Okay. One.
Karakal mo penyo na eh, pare.
This is for nanay.
Nanay.
Nanay. Lahat to kay nanay. Look at the eighteen cheese. So big.
Bawal kang kan nanay yan eh.
Ay, hindi sila nila kaya.
Bawal.
Dali mo yung sa nila. Dali lang. Libreng taso.
Yung tasa mo yung pwede kang nanay ken. Puta miminum yung danom.
Sabi ko na nakita mong malatik. Ali, hindi sa liwan tabo.
May kakay kay pamintalan. Bababakal ko pa itong
Dali ko paminta!
Wow, ala, gaya nga tado ko lahat ng paminta.
Ay, nasa dali ko paminta.
Bigla na.
Dal! Ilalap ko muna to.
Ay, ay, ay.
Saan?
Eh, paskat na rin eh. Eh, paskat na.
Ay, oo.
Ha?
Luto ka na kay kay kung
Mga brandy yan.
Ano daw?
Parang lalaki hiwa niyan.
Puwit! <laughs> Am, am. Asan Jason? Tingnan mo, am, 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 am.
Gusto mo yung luto ka na?
Ayan o, am, am, oh.
Ha?
Walang prune juice Puregold, guys.
Ayan, am, am, oh.
Guys, walang prune juice sa Puregold.
Ay, pwede na ako, eh, pa mo.
Ah, oo nga. Mga ano lang nandun eh.
Eh, pa mo!
Cranberry. Pero prune wala. Parang na, pinag-order ko na sila.
Baka sa mga kayo.
Tsaka pang bote, papalitan ko na. Baka doon sa kinakabag sa mga bote.
Ah, oo. Ah, okay. Wala kayong stabilizer?
Ay, nakadibidam.
Hindi. Hindi kasi yung butas ng hapon.
Alay,
Oh, may, may sikay. Keng electric pan.
Electric fan.
Oh, gusto mo ganyan?
Blower.
Blower.
Marunong ka na mag-order sa Shopee, di ba? Marunong na to. Pag may ad sa Miss Rachel, kiklik niya yung product. Kaya hindi namin pinapawak sa kanya yung cellphone.
May ano pa, may ganito. Hello ko.
Hmm. Marunong na mag-order.
Tingkay. Oh, hi baby. Oh. Oo, naka-on yan. Laging naka-on yan.
Kain po tayo.
Kaya kailangan pala laging fresh, no? Kasi laging
Hindi, kahit hindi press. Kahit mukhang ano. Si nanay, nakita mo, oh. Mukha lang press yan, pero...
Tangya naman.
<laughs> Oh, joke mo, joke. <laughs> Joke mo. Naluluto mo, pare.
Asado!
Sado.
Na?
Para mahiwa, para mausog.
Asado!
Tayo, sige na mo, nung biyasa ka.
Yes!
Maranom na naman kayo. Kaya akit na naman kayo, minura na naman.
Asado kuno. Hey!
Pasan tingin yung uling, Jay? Ay, pamibuklat na eh.
Pamaran natin.
Nas.
Awa, bigay ka nga putin. No, ba't yan?
Ang jowa, ana.
Ay, kikyak ngayon. Landing kikyak ya. Landing kikyak ka, pare.
Nane.
Nay, nano.
Oy.
Nano.
Yapin na nga nine.
Nano.
Yung talaga sa asa asado.
Oh, invite mo pa kay birthday mo bukas.
Hello everybody.
<laughs> Sisipon niya ako.
Sino pong kura?
Oh, si Aga.
Maaga tayo bukas ha, mga kapatid, mga pamangkin, mga pininsa.
Oh.
Nandito tayo lahat bukas. Kita-kita tayo bandang nine.
Bata ba, ikaw mag-invite, bahala ka.
Mga na bahala kayo kahit na maaga pa, kung o, o, alas otso o alas nuwebe, ganun. Para maraming chika-chika, matagalan.
Na chiki-chika.
Chika-chika.
Ah.
O, sige.
Oh, sige, sige. Dating kayo, amo.
Dating kayo lahat.
Oh, dumating kayo lahat. Oh.
Mm, sige.
Si Lawrence, ayan, si Lawrence. Saan kayo nakarating?
Sa Dinalupihan daw.
Bataan. Ano lang kayo ron?
Nag-swimming kami.
Nag-swimming?
Di ba naipit po kami sa traffic?
Ma-traffic lang, ano?
Kainuman yan.
Mm. At tutod lang yata ri mama niya, natutulog.
Tulog po.
Ah, nagpapahinga, oh.
Papahinga.
Mm.
Ano babalatan?
Alibanteng kaya pa ining magluto na pangawa na nini, bang.
Eh, ito pa mantika ni, oh.
Oh.
Para wala akong mantika.
Ayun na, anong pasus, kaya-kaya na.
Puso.
Pauso-uso.
Kita.
Merenda na kayo?
Mm.
Napay. Merenda kayo.
Sige lang.
Napamedyo mo, Brad.
Siyempre na, event.
Saan kayo galing?
Event, kaganapan.
Yung kawali mo tapat.
Bataan.
Bakit niyo kami bata?
May nga parang lalaya.
Dinalupin. Sa akin dinalupin.
Scroll mo na ako na, scroll mo na eh.
Ali, may nagbilang sila sa sasakyan sa daan, matraffic eh.
Traffic? Etong kaming oras Bataan.
Ah, may milang kayong sakyan na eh. Okay, ni mo palengke, matraffic na eh.
Kani pa, kalwal kan. Paglabas pa lang dyan.
Ano tayo? Ano tayo?
Ligo muna ako. Luto mo muna.
Awa. Ay, ikay na mumunta kayong benyo, wen. Ah, wa sige, na ako tutuki. Ali tayo tuki rin kambal matadtad la.
Lakas
Ay, lakas ya. Ah.
Beto nga may tuki ka rin kambal.
Ah.
Pwede yan pares ng tuki. Box, tuki ka.
Na? Wat makasimangot sa dalumdum na pa mga kakit ka rin. Nano ka no tuki ka? Kembenyo. Mapag-oli na ito tuki. Ida kali. <laughs> Ida kali.
Walang libre.
Ano libre.
Na, Loren. Hindi na raw siya sasama.
Sino?
Si Malaputili.
Bakit?
Sinasama daw siya, wala naman libre. Palagi lang daw siya nakabuntot. Nakabuntot. Wala naman daw.
Dapat nga siya man libre sa atin, no? Tita siya eh.
<laughs> Wow.
Ito, tita niyo ako pag wala box.
May, may pera na pa sa atin dito.
Naman lang din kang Tita Beth ngayon eh.
Sino?
Tita Beth.
Ay, kaya na wala pa. Ilang, ilang pa pag-isang ko niyan? Pare.
Amon talaga eh?
Ate Beth? Tito Badyo? Kung pahinawala mo, may pipila.
Alsan Jace, oh. Alsan Jace. Hi ka muna. Hi, hi. Hi, hi. Hi ka muna.
High five, high five. High five kay Kuya.
Wow.
Alay na line.
Alay, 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 alay.
Alay.
Ay.
Wah, ba't ako'y magkotse ko kano?
Car.
Oh, mag-car ko kano, car.
Punta kayo kay venue.
Car. Car ne, Jace ne.
Magsikap kayo.
Ba.
Ito kaya ang kailangan nila.
<laughs> Ba.
Ito na ang kailangan mag-backdrop na. Ay, yes, yeah. As in, makanyan niya mo diretso. Nung ko rin kaya kapakit magkaya ka rin.
Dapat sili yung tiki mo.
Nano ya?
Anong malayos na ka rin?
Backdrop. Di ba, diretso yung mo ita?
Oh.
Ikaw na, ano yung lawot kayong kaya.
Kaya nano?
Potong gamamit kami backdrop.
Eh, na importante ito, ang kakaras mo ka rin.
Ate, nagginawa kami, pin.
<laughs> Ay, ginawa kayo.
Sayang yapin, sinali.
Wala na akong kaya.
Tama na, makalungkot.
Tatanggihan eh, ata, be.
Aliko.
Yata po.
Antay na, sa likod kay pa. Pota, kalingwan me.
Oh.
<laughs>
Yes, Sir Harvey.
Sana all. Pagod na ako.
May nanapin ngayon.
May nap... Ay, si...
Ay, si...
Ching, ching.
Benaching ka. Benaching ka.
seven eleven.
Be, palitan may malandi.
Aray! Buti na mo, lumabas yung sipon eh.
Uy, be.
Aray, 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 aray. Aray. Oh.
Hi, lolo mo eh.
<laughs> Yehey! Yehey!
Palitan may malandi sa sibon.
Yehey! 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 Oh, mapangit na talaga. O, si Pap, linwaling kaya eh.
Tsaka may white.
Yeah, wala na po. Eh.
Hintayin niyo yung sisig. Yan ulamin niyo mamaya.
Asado ini eh, masisig ini eh. Na?
Yung sinabi sisig tayo.
Ilinlin. Ito yung sisig, ito luluto da nga ita. Ay, yung carrots naman ay ka rin niya ita.
Kaya asado.
Ah, kaya asado. Ah.
Ampong kaya, ampong biringhi.
Mm, nagbiringhi kayo.
Betcha magluto po Kaya kay pagisain.
Mm.
Inaus ke.
Oh, munta laki na eh.
Nay, nay, nay.
<laughs>
Wala mo.
Ah, matanda.
Ay, mas laki mata. Uy, uy, mga slakan. Sumbiring magbera tipo magbera, magbera siya.
Ah, tita.
Ano?
<laughs>
Ano, ano.
Oo, oh, oh. Ibet ka no, may puyat lang kang Amir.
Ang unang
Sino po yung mga upali mo?
Yaman, no? Ano yung babi? Panay babi.
Ewan ko, sabi na, bibilang ko. Magkalmat ka.
Ne.
Sabi ko, matagal na siya. Di ko alam.
Bukas magkahita na mo.
Baka pupunta sila Angela sa bar ni Owen.
Mag-asanta na mo. <laughs> Ayun, oh. Makaluto na yung ditak-ditak yung Jennifer.
Dumaan kayo ng ano?
Saan kayo dumaan sa highway o doon sa...
Dumaan kayo ng layak. Layak. Hindi kayo yumuko yung mga namamaril sa daan. Yumuko kayo?
<laughs>
Ah, na? Hindi.
Doon sa may ano, yung may rebulto po.
Oo, yung namamaril yun. Baka tama ka.
Eh naman kailangan mo muna eh.
Baka tumaki. Joke, joke, joke yun. <laughs>
Dumaan po kami.
Tapos nag-Florida kayo. U- umikot na lang kayo pa. Ah, Florida, Florida. Mm.
Ay, nakagala ito.
Florida lang.
Yes.
Ay, di pala ito.
Oy, ayan din itang kay Samal.
Akala namin dinala ka doon sa may pinagalingan natin
Awa.
Wala, papasay suli Samal ngayon, yan nakasanti.
doon. Sa may mula, hindi.
Kasama na.
Samal, ito plaza na.
Nakagala window ligo.
Binlog na pa ng biyahero eh, Drew.
Oh, anang... Ano, binigyan mo?
Landen yung anak mo, may video ya anak mo, magagayo. Service mo ko, may pera naman ako. Wala, wala ka namang ginagawa. Anak anak ko lang din.
Kambaletay!
Na?
Loy, every pagising ating may kabayan mo lang nakasug.
Nano? Nano ya?
Ala, niya pala tupi.
Wa. Bang niya akit bukas eh kayo na. Mm.
Nasakit niya kalubatok ko din na baby itong every pagising papay na ako yun.
Ah. Wa, papainawan mo pa. Puyat ito eh. Mm-mm.
Ako, iniwan ko sila, talagang nahiga ako eh.
Balita ka na ng birthday ko.
Oh, at saka yung patatas. Ah, nandiyan ang patatas.
Ano pa? Oh, yan oh. Yan, oh. Punta kayo sa ano, sa venue para sa reunion.
Bye-bye!
Para
Bye-bye! Eh, wait lang na!
Ang paging sa paligid.
Lokit ako oras. Ibig ibig
ah, sa, sa, sama ka. Sasama ka na naman, kikyak ka mo eh. Ah.
Ay, wow! Shit! Ba't iba yung powder ko ngayon? Ay, mabango. Tapos tinalaw pa na, oh. <laughs> Hanggang ano na yung February. <laughs>
Oh, sakay na kayo.
Kaya pala, di kayo lumalabas dyan. Ba't ka kayo mamalap? Ah, kanto ko lang na sa
<laughs> Tutuki, Jace. Jace, hindi ka pwede. <laughs> Tutuki yan ako. <laughs> Oh, ito me, mami, patuki me ka no. Saguli mo naman, saguli lang mo naman eh. Oh, sasama ka rin. Oh, <laughs> kaburi na dago. Oh.
May, may, may kano?
Oh, kaburi na.
Ano sila kasya?
O, sama, sama ka, Alston, Jace. Yihi. O, lalo niya eh. Oh.
May pamunas kami.
<laughs> Ba, aroy, kaburina.
Masipit kayo. Masipit kayo. Ini, sara kayo ni.
<laughs> Okay. <laughs> Katumurina.
Bye-bye! Bye-bye!
<laughs>
Kalakalale bypass na boy. Ah, Chokoy, kalakalale bypass na.